Magandang araw sa inyong lahat ng ating mga tagapagpakinig. Ako po si Arian Gelki Ariza at sa ating ulat ngayon, tatalakayin natin ang isang fundamental na konsepto sa ekonomiya, ang patakarang pananalapi. Ano nga ba ang patakarang pananalapi? Ito ay koleksyon ng mga hakbang at patakaran na ginagamit ng gobyerno upang pamahalaan ang daloy ng pera at ang kabuuang kalagayan ng ekonomiya. Ang layunin nito ay manatili ng katatagan ng ekonomiya at maprotektahan ang katapatan ng mga mamamayan. Sa iyo, ano ang patakarang pananalapi? Para sa akin, ang patakarang pananalapi ay isang mahalagang mekanismo sa pamamahala ng ekonomiya sa pamamagitan ng pagtakda ng interest rate reserve requirements at iba pang monetary policies. Maaring kontrolin ang gobyerno ang inflation, exchange rates at iba pa pang aspeto ng ekonomiya. Public opinion, para sa iyo, mahalaga ba ang patakarang pananalapi? Sa tingin ko, mahalaga ang patakarang pananalapi dahil ito ang nagtitiyak na hindi magkaroon ng malawak ng pagtaas ang monetary policies, maaring kontrolin ang gobyerno ang inflation, exchange rates at iba pa pang aspeto ng ekonomiya. Public opinion, para sa iyo, mahalaga ba ang patakarang pananalapi? Sa tingin ko, mahalaga ang patakarang pananalapi dahil ito ang nagtitiyak na hindi magkaroon ng malawak ng pagtaas ng presyo at maaring mapanatili ang kaayusan ng ekonomiya. Gayunpaman, may ilang mapanganib din na kaakibat ng patakarang pananalapi. Ang maling implementasyon nito ay maaring magdudulot ng pagkawala ng trabaho, pagbagsak ng halaga ng pera at iba pang negatibong epekto sa lipunan. Sa kabuuan, ang patakarang pananalapi ay isang mahalagang aspeto ng ekonomiya na dapat nating unawain at pagtuunan ng pansin. Patuloy tayong magbabantay at mag-aaral upang maisakatuparan ang mga patakaran na makakabuti sa lahat. Ito po si Arian Gelki Ariza, nag-uulat para sa inyo. Maraming salamat sa inyong napagkikinig. The end.